Ang next video naman natin ay pupuntahan natin ang Batis.
Naka, Dilan, halika ako na magawa kay Dilan. Dilan, halika.
Madali, Makati.
Aray ko.
Di na ang daan sa Makati.
Ah, hawakan mo.
Makati, ari, Makati. Huwag niyong dumikit.
Akin na, ako na magkakarga kaya ano, hawakan mo yung video.
Dini na, ari, dini lang daan. Dini yung daan na malilom.
Don't touch anything, it's itchy.
Oh, yes.
Marami ka ng tusok. So ito yung kadalasan sa bukid, yung mga tumutusok sa yung mga suot. Nakita niyo yan? Nakita niyo to? Yan, puro tusok na to. Ay, ito yan. Ito yung hala, ito to. Ito yung ano na to. Vines na to. So yan, sa mga taga-probinsya, yung mga malapit sa bukid, alam niyo na kung anong bakit. Alam niyo ang halaman na to kung bakit tumutusok rito. Ayan. Ayan yung common. Tara na, let's go.
Sabi ba naman ng tour guide?
Ha? Hindi.
Sabi ng tour guide.
Binidyohan ko lang tong mga tumutusok na ganito. Ito pala yung tumutusok.
Masakit yan. Aray ang nakapit sa damit.
So ito yung kumakapit sa damit. Ito yung madalas na kumakapit sa damit.
Ayan ay ilog na.
Si Mama
Labi na. Yes. Pumupunta din, di siguro di heaven yung ninong mo. Ninong Leonard. Nandun yung mga kapatid niya. Uy, dahan-dahan. Dahan-dahan lang ang lakad.
Ano ba meron doon?
Kabilis mo naman maglakad. Pa, yung Tiya Yoyo.
Ah, birthday ni nanay.
Ang asawa nun ay kapatid ng inay.
Ah, kapatid. Ganun pa. Kamag-anak niya din pa.
Liligo.
Hindi. Nene.
Mama, sino liligo?
Hindi liligo, walang damit. Magbasa lang, magbasa.
Kiraan.
Nene.
Mabait naman pala. Kala ko nanonood.
Kinakain ba? Ano ba kinakain? Ayaw. Kinakain niyan iyong ano. Dilan o sago? Sago.
Ay, dati may tanda mong kawayan. Di niya dati ang kalabaw. Oo nga. Ay, wala na ang kalabaw.
Yun na yun, yung dalawang kalabaw doon.
Hindi, nabenta na yun, yung kalabaw na yun.
Nangahabol yung puro.
Tama ba yung daan ko?
Kaya may kapitbahay na kami din.
Saan yun sa inyo?
Doon pa.
Malalayo din pala yung sa inyo.
Eh, pero sanay na rin. Puti. Pag umuulan.
Dylan. Lalaki ba yun?
Ito may bahay dito. Dito ba?
Dito kuya, din sa kabila.
Dito?
Dylan, the goddess to
Oo. Mahirap ang daan dyan.
Dylan.
Yan, nandyan ang barracks ng maggagapak. Oo. Maggagapak na ngayon. May hindi pala gumapak.
Saan yung bahay niyo?
Doon. Are, sa maggagapak din sa kabila.
Parang layo pala ng bahay niyo sa ano.
Haunted house na, wala na nga.
Hindi yung ano, wala kang kapitbahay.
Malayo. Kaya nga ako eh, kaya siguro din ako ano, laging balisa noon.
Parang,
Wala kami kasama. Tapos magsanok na panday, hapon ang uwi. Nalabas din naman kami pagka ano. Tinaniman pala to ni Christian noon yung mga kahoy.
Nice to gulong-gulong of there.
Yun ang amin.
alin dyan?
Pare.
Ito.
Oo, nilalagyan na rin nila ng concrete. Direkto ha. May extension. Di na ang kanilang barak.
Malaki din pala eh. Malaki din.
Ari naman sa kapatid niyang lupa. Tayo. Ibabaw yan. Titingnan mo ba ang baboy?
Tingnan natin.